Asenso Pilipino.
Good day, mga kaasenso, oras na para kumita ng pera at umasenso tayo sa buhay. Ako po si Karen Davila, ang kaagapay ninyo sa pag-asenso. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.
Mapa-dessert man or pasalubong, siguradong may ngiti kapag may tsokolate. Pero mga kaasenso, alam nyo bang marami ng local chocolate brands ang sumisikat ngayon? Sa katunayan, kilala na rin ang Davao bilang chocolate capital of the Philippines. Pero hindi na natin kailangang pumunta pa sa Davao para tikman ang Davao Chocolates dahil meron na po sa Metro Manila ang Cacao de Davao. Exciting! At kasama natin ngayon ang owner ng Cacao de Davao, Ethan Kyle Lim. Ethan, very nice to meet you.
Hello, Miss Karen. Nice to meet you, Miss Karen.
Alam mo, eto naka-wrap pa lang, sarap na sarap na ako. Cacao de Davao.
Cacao de Davao, Miss Karen.
Paano mo to sinimulan?
Actually, Miss Karen, nagsimula ang Cacao de Davao is sa aking grandfather. Siya nag-invento ng mga flavored chocolate sa Davao before. And sinimulan namin ito from one flavor lang, from 70% dark chocolate. Then, nag-venture kami into other flavors. Meron tayong chili, meron tayong white chocolate, matcha, and of course, durian chocolate meron din tayo.
Pero ba't napasok ito ng lolo mo?
Actually, kasi ang grandfather ko, Miss Karen, way back before pa, mahilig na siya sa negosyo eh. And ang sinimulan talaga niya before is ang candy factory nila. Way back before pa, nitimpla na siya ng mga candy hanggang napunta kami sa chocolate.
Meron ba kayong cacao farm?
Ang cacao farm namin, Miss Karen, is actually a small cacao farm by our relative.
Oo.
Said, doon kami nag-start. Then, nung lumaki na, sumasource out na kami sa ating mga local farmers.
Oo. So it was started by your lolo.
Oo.
Hindi itinuloy ng tatay mo?
Actually, tinuloy ng dad ko, pero ako yung kinuha niya na parang, okay, take in charge mo tong family business natin.
Oh. Oo. So kumbaga, ikaw ang third generation, pero masasabi mo bang ikaw ang nagpalaki ng negosyo?
Ako ang third generation, Miss Karen. Masasabi ko, Miss Karen, isa ako sa nagpalaki ng negosyo namin. Isa ako sa nag-thrive na i-expand ang Cacao de Davao, hindi lang sa Davao, kumbaga sa buong Pilipinas.
So magkano ang naging puhunan for expansion? Kasi nung sinimulan to ng lolo mo, siguro napakaliit lang dahil siguro backyard.
Napakaliit lang. Oo, napakaliit lang, Miss Karen. Nagsimula kami into 50,000 pesos lang na puhunan. Hanggang sa na-expand namin, tumaas ang demand.
Tinulungan din kami ng mga taga-DTI para makilala yung brand at ma-expand talaga itong Cacao de Davao.
So ano ang unang produkto nung lolo mo?
Actually, ang pinakaunang produkto namin is yung 70% dark chocolate eh.
Okay.
Ito.
Eto yun. Let's open it, alright?
Oo. Oo, okay.
Okay, ikwento mo. Bakit?
Actually, nagsimula kami sa dark chocolate and tablea. And nung nakilala na siya sa Davao, madaming tumatangkilik, tumataas yung demand. So doon na nagkaroon ng other flavors na naisipan namin. Bakit hindi tayo mag-add?
Oo, ang ganda ng packaging nyo. Can you open it?
Oo. Sure.
Bakit ganito napaka-sealed?
Kasi kaya siya super sealed kasi eto siya is hindi lang sa Davao siniserve eh.
Oo.
Siniserve natin other countries and other regions.
So pag binuksan natin, tignan natin ngayon yung texture.
Like this. Yeah, look, quality.
Alright? Ayan, tignan nyo ang texture. Ibang-iba ba anong kaibahan ng texture ng Davao Cacao Chocolate sa let's say mga tsokolate galing sa ibang bahagi ng mundo?
Super pino.
Oo nga.
Super pino siya.
At ang tapang nito. Kasi 70% dark talaga.
70. Oo.
And this is sugar-free?
And pure quality. With coconut sugar.
Coconut sugar. Okay, so itong unang products ng tatay mo. After that,
Actually, nag-start na kami into the milk chocolate. Nag-move kami into milk chocolate. So, ito yung milk chocolate. Buksan natin.
Under your term na to. Under your leadership.
Actually, oh, under with my leadership na rin.
Oo. Ay, ito you can.
Ito, madali na ito mabuksan.
Madali na to kasi ayan na po siya. Oh.
Oo, ganyan na lang siya.
Oo. So magkano ang benta nyo dito?
Actually, itong mga malaking pack na to is 250 pesos. But the bar is 100, 150 lang yung bar.
Wow! Very affordable. Tignan nyo naman ang packaging nito. Ang ganda, ganyan na. Okay. So ano ang laban ng Cacao de Davao sa mga imported na chocolate?
First is we are selling it sa pinakamababang value, and of course the beans na ginamit natin dito is only sa Davao lang mahahanap. And yung quality nito is minimake sure talaga namin na pasok siya sa standards ng ating manufacturing.
Oo. So faithful ka na talagang sa Davao galing yung tsokolate. Eto naman may mix ng mango.
Oo.
Alam naman natin ang dried mango and dark chocolate, very popular yun. In fact, specialty yun ng Cebu. Eto naman ang kay Ethan. Okay, let's try it.
Yan, try nyo.
Oh, wow. This is really good. Magkano benta mo dyan?
Actually, 250 lang to.
Ito.
Oo, kasi ang minimake sure namin yung quality and yung mura ng ano eh, presyo ng chocolate.
This is so good. Did you have to take a loan for expansion?
Actually, no. We didn't take a loan. Ang amin lang is sa amin talaga nanggaling lahat ng funds. Then may mga nag-offer naman na other mga agencies to help us. But for us, we stand alone to expand this kind of business.
Okay. Meron ka na rin, ikwento mo, mga champurado at chocolate oats.
Of course, habang tumatagal, nagkaroon tayo ng mga other variety, no? Pumasok tayo ng ito champurado, at pumasok tayo ng sa chocolate oats. Available siya sa supermarket. And available siya sa Kultura, department stores, all SM.
What was the biggest challenge in opening a brand? Well, that's really proudly Filipino, but you stand by Davao. Nagkaroon ka ba ng challenge? Because there are so many products out in the market.
Ang naging challenge natin, Miss Karen, is yung supply of the cacao. Kasi, we had a shortage before in the cacao. Yun yung mga one of the challenge talaga in expansion of the business. So, habang tumatagal, naisipan namin ng way. Kaya nakipag-collab kami sa mga local farmers, tinulungan kami ng ating DTI, andyan yung Department of Agri na tumutulong sa atin. So, we didn't stand alone. As we are expanding, the national government also helped us.
So, today, do you still have your own cacao farm?
Yes.
You do, maliit lang.
Maliit lang.
Tapos nga, now, how many farms do you source from?
Actually, Maraming cacao farm sa Davao na sinusource out namin, mga cooperative farms. Kasi alam nyo, ang advocacy ko talaga is to help the local farmers of Davao and of course the other local farmers. So, hindi lang tayo nagsa-stand alone. We are helping both sides.
Oo.
They are helping us, we are helping them.
So you source the raw materials from them, yung cacao. But in the end, you have to make the chocolate.
Yes.
So do you have your own paano?
We have our own factory, we have our own stores, we have our own staff.
Factory? Oo.
Yeah, we have our own machine. Kami ang gumagawa ng sarili naming machine. Local machine.
Ay, ang galing.
Oo.
Pati yung machine to make the chocolate, locally made.
Kami ang gumagawa ng machine. Actually, grandfather ko nag-imbento ng mga makina namin. Wala kaming international na mga machine.
Oo.
Oo.
Ilan na ang tauhan nyo ngayon?
Around sa 50 to 100 na ang aming staff. Kasi ang ibang the way ng paggawa namin ng tsokolate is more on machine.
Machine talaga.
Oo.
Ano ang dapat gawin ng Pilipinas para ang local chocolates natin, like itong Cacao de Davao, will be known all over the world?
First is they need to create a plan, no? And they need to have a passion sa ginagawa nila. If they love chocolate, they need to have a real passion dapat. Dapat gawin nila na may puso.
Oo.
Kasi
Para siyang ano, para sa yung pelikulang Chocolat.
Oo, dapat dapat gawin mo na may puso mo yung ginagawa mo.
Diba? Love na love niya.
Kasi hindi siya win-win all the time eh. Hindi siya ganun kadali palagi. So dapat gawin mo talaga with all your heart.
Okay, that's number one. Ano pa?
Ang number two is you need to ma-anticipate mo kung ano yung mga magiging upcoming problems ng the industry.
Oo.
Kasi oh, of course, we know the chocolate is andyan naman, may mga cacao farm. Pero you need to think widely eh.
What problems did you experience other than supply?
Oh, of course, the expansion, competitors andyan. So, we really stand on our way na mag-open kami sa mga SM stores. So, ang Cacao de Davao is opening to all SM stores nationwide.
Pero siguro yung mga nanonood ngayon, iniisip capital intensive masyado to. What if gusto ko gumawa ng tsokolate, pero gusto ko artisanal lang, maliliit?
Pwede naman. Actually, pwede ka mag-start. We started small.
We started lang sa mga bazaar-bazaar. The DTI, of course, diyan kami nagsimula. Doon lang kami sumali for how many years, no? And nung nagkaroon na, nakaipon na kami, doon na kami nag-start na i-expand namin yung business sa mga malls.
Oo.
Naisip talaga namin ng mga malls at the first place kasi alam namin, unang puntahan ng mga tao, mall talaga eh. And of course, we had a partnership with the SM, so that's where it started.
Oo. So, ilang tsokolate na ang nabebenta nyo? Like for example, ito sa isang taon. Sales.
Actually, kung isang taon ng tsokolate, no, is umaabot yan ng, I can give you the number, siguro millions na to ang sales na to.
Wow! Ganon. Ito ba ang ano nyo, highest selling?
Ang highest selling talaga is itong dalawa, champorado and of course, the tablea and the dark chocolate.
Yung champorado. Oo. So you mean to say, ang sales nyo nito sa isang taon, more than a million na, more than a million pieces.
More than a million pieces.
Congratulations. So do you still consider yourself an MSME?
Yes, I still consider myself as MSME because there are a lot of potential pa for our brand. We didn't consider us as a big brands pa talaga. There are a lot of big brands pa dyan. So us is we are more expanding pa kami talaga. So yung amin naman kasi is yung mga bestsellers namin dito is yung tablea talaga. And yun, siguro nagsisell, nabebenta yun around mga 100,000 pieces per year, no? So mura lang kami, mura lang yung brand namin, mura lang yung products.
Now, your lolo started it, but now clearly, you are bringing new blood to the business. Bata ka pa.
Oo.
Ano ang maidadala ng kabataan sa negosyong ganito?
Of course, ang alam naman natin ang kabataan, innovative yan at may driven talaga sila sa ginagawa nila. And of course, ang maaambag ko talaga sa ganitong type of industry is yung puso ko sa ginagawa ko and yung love ko para sa whole industry and para sa ating mga local farmers. Kasi sa akin, yung start ng leadership ko sa akin, ang ginawa ko talaga is hindi lang para sa aming business. Nag-start din ako tumulong sa mga local farmers.
Paano nakatulong ang DTI sa negosyo nyo?
Super laki ng ambag ni DTI sa negosyo namin dahil una, tinulungan nila kami makilala yung brand namin, di lang sa Davao, no? Nationally. Ini-invite kami sa mga trade fairs and ini-invite nila kami sa mga other promotions. Tinulungan kami ni DTI na makilala ang Cacao de Davao, na hindi lang sa Davao, kundi sa buong Pilipinas.
Pero malaki ba ang naitutulong na sumali sa isang DTI trade fair?
Super laki ng matutulong sa'yo kasi doon mo makikita yung mga standards na ano ba dapat natin ang pagbebenta natin, ano ba dapat ang packaging, ano ba talaga ang dapat na manufacturing na sistema na gagawin natin para dito. So doon mo makikita eh, doon mo din makikita yung other businesses kung paano nila ginagawa.
Oo.
So magkakaroon ka ng idea.
Yeah, parang eye-opener yun eh. Malalaman mo what's out there.
Oo.
Doon mo mafe-feel, ay teka lang, huli ako, dapat naman magpabongga pa ako.
Oo, ganun.
Galingan ko.
At saka doon ka makakilala ng mga suppliers at paano pa ma-expand yung negosyo mo.
Oo. How many trade fairs did you join ng DTI?
Alam mo yon, ay, itong Cacao de Davao, siguro pinagtiyagaan mo to para buong Pilipinas, alam yung brand.
Oo. Sa trade fair is lahat ng national fair ng DTI sumasali tayo. Even the local fairs here in Manila, sinasalihan natin. And of course, sa Davao meron din, sa Cebu meron din. So lahat ng trade fair sinasalihan natin with the DTI kasi alam natin yung promotions ng DTI is nakikita talaga ng mga fellow MSMEs natin. And sa mga gustong gumaya sa pagbebenta ng tsokolate, magiging ano tayo, example.
Now, other than the DTI, right now, member na kayo ng IFEX, no? Sa mga kaasenso po natin na hindi nakakaalam, mahalaga ba at ano ba itong IFEX?
Ang IFEX is International Food Expo. So every year siya hiniheld dito sa Manila, dyan sa World Trade Center. Ang nangyayari dyan is, andyan lahat ng mga top businesses, top suppliers, and mga exporters. So, pag andun ka sa IFEX, may possibility na ma-expand mo yung business mo and ma-export mo yung products mo eh. Ang daming international buyers and makikilala ka internationally, hindi lang dito sa national.
Actually, may mga nakausap kami sa DTI Asenso Pilipino. Mga produkto nila, ginagawa nila online selling, e-commerce. Pero ito ba ang modelo ng Cacao de Davao?
Actually, nag-shift na rin kami into e-commerce. Pero ang pinaka-main talaga namin is sa traditional way of selling.
Oo, why is that?
Because actually, we start our brand is really focusing talaga sa ano eh, pasalubong.
Oo.
Oo. And sa mga tourists.
Tama. Tama.
Yun. Kaya nagfo-focus kami talaga sa mga per kiosk, per stores. Kasi yun talaga yung hinahabol natin. And of course, take note, hindi lang siya sa mga mall, sa mga airport din. And for me, I envision this for 2026 na magkaroon din tayo ng mga pop-up stores na chocolate sa mga international airport, other countries.
I like that. Ay, ang ganda nun.
Right? And pop-ups. Oh, yun yung plan ko talaga for the Cacao de Davao.
Oo. Oo.
Hindi lang siya para dito sa Pilipinas, kundi nire-represent ko ang Pilipinas internationally in terms of chocolate.
Ay, I love that. Ano ang realities of pushing? Because ang negosyo mo, hindi lang ito negosyo para kumita ng pera. It's actually a business with an advocacy. Kasi Cacao de Davao.
Cacao de Davao.
Tapos hindi ka kumukuha ng ibang ingredients from any parts of the world. Davao talaga.
Locally talaga.
Local talaga. So what is the challenge, really, in making products all locally sourced? What have you experienced?
Of course, the challenge is talaga yung ano eh, you need to maintain the quality talaga ng isang product. So, need mo i-source out talaga ng maayos dito sa atin sa Pilipinas kung ano yung mga ingredients na kailangan mo. You need to make sure the local farmers are well maintained para ma-maintain mo yung supply mo. You need to make sure, of course, na hindi mo napapabayaan yung ano talaga eh, Yung product mo and yung quality, the more na i-expand ka.
At tulad ng sinabi ni Ethan, malaki ang papel ng pagsali sa mga DTI trade fairs. Ito po yung mga expo o bazaar na madalas natin nakikita sa mga malls. Isa po ito sa mga paraan ng DTI na mas maipalapit sa market ang mga produkto ng mga MSMEs. And I'm sure curious po kayo kung paano ba makasama sa mga trade fairs. Kasama po natin ngayon ang Senior Trade Industry Development Specialist, Mary Jean Gelor. Good morning. Hello, ma'am.
Good morning, Miss Karen.
Okay. Pero magkakilala na kayo ni Ethan, tama?
Opo, opo.
O paano mo na-meet si Mary Jean?
Of course, na-meet ko si Ma'am Jean, no? Noon sa mga trade fairs talaga natin dito sa DTI. Doon ko siya na-meet talaga sa mga event-events.
Oo. At paano niya kayo natulungan?
Oo. Tinulungan ako ni Miss Jean sa mga event natin locally dito. Even from Davao yung brand, tinulungan niya kami na makilala din dito sa Manila. Sinasali niya kami sa mga fairs. So alam mo yon, ang DTI talaga is kahit saan city ka, papakilala, tutulungan nila kayong makilala dito sa Manila.
Oo. So, Miss Jean, gaano ba kahalaga para sa maliit na negosyante na sumali sa DTI Trade Fair?
Malaking bagay kasi na makatulong tayo. Dinadala natin yung mga produkto nila dito sa Manila kasi nandito yung mga buyers natin, mga big buyers na tinatawag natin. Kasi kailangan nilang mag-expand para hindi lang sila makabenta dito locally, later on, globally, may expose na rin yung mga products nila.
Oo. Pero sino ang pwede lang sumali sa DTI Trade Fair?
Unang-una, dapat compliant sila sa mga requirements like kailangan registered sila for kung sole proprietorship, dapat may business name registration, registered sila sa BIR, kung food products sila, dapat may license to operate, and then kung cosmetics naman sila, dapat meron din silang license to operate at saka meron din silang certificate of product notification kasi ibang sector yon. Mayor's permit, yon yung may resibo sila dapat.
Iisipin ng ilang nanonood siguro ngayon, grabe naman, ang dami namang requirements para makasali sa DTI Trade Fair. Eh what if maliit lang akong negosyante? Let's say nagluluto ako sa bahay ko. Let's say it's pastries, mabenta. Pwede ba yun sumali sa DTI Trade Fair?
Basta consumable siya, pwede naman siyang sumali, hindi na kailangan ng license to operate. So, kailangan niya lang sanitary permit. At saka yung ibang mga requirements na na-mention ko earlier.
Oo, oo. Pati mayor's permit kahit sa bahay lang nagbebenta?
Yes po.
Oo, bakit kailangan nun?
Kasi kailangan ano, dapat legal sila na nagnenegosyo, yun yun. Unang-una, nasa gobyerno tayo, so kailangan yun yung mga requirements na dapat din natin sundin.
Oo.
Kung ganyan pa lang sila kaliit, actually, pwede pala sila mag-start sa probinsya kasi meron tayong mga level ng trade fairs. So mag-umpisa tayo sa provincial fairs, regional fairs, and then kami kasi sa national.
Ilan po ba ang mga fair ng DTI?
Nag-umpisa kami sa tatlo sa pamumuno ni Secretary Chris Roque, naging 10 this year.
Ang mga trade fair ninyo?
Opo.
Kasi kamakailan lang, I think you had a bridal fair. Ano yung mga naidagdag na fair?
Ang naunang natapos namin is National Food Fair,
Okay.
Food Fest, Cosmo Beauty for the skincare and personal care products, and then itong katatapos lang na wedding fair, and then ang upcoming National Trade Fair, and then National Arts and Crafts Fair, Malikhaing Pinoy Creatives Fair, Halal Fair, and Coconut Philippines Trade Fair.
Oo, talagang nag-all out na, no? Lahat ng pwede niyong i-share, i-trade, ipakita, ginagawa na ng DTI. Ang vendor po ba ay kailangang magbayad?
Wala po itong bayad. So libre po ito. Ang gagawin lang nila, pumunta sila dito, dala lang nila yung produkto nila kasi meron na silang mga, pagdating dun sa venue, may booth na sila. So products lang ang dadalhin talaga nila.
Ayun. Kayo mag-a-assign ng booth?
Yes po.
Oo. So let's say ito, Cacao de Davao, no? They're joining your national food trade fairs sa food. Ano ang iba't ibang pagkain na pwede sumali?
Meron tayong cafeteria, so yung mga local coffee natin na nandoon, mga kakanin. Although dito sa National Trade Fair, limited lang yung food products kasi more on mga handicrafts ang ating focus this time, yung mga sustainable product.
Oo, that's the new focus.
Yes.
Ano ang na-discover mo sa Ethan? Sa trade fair, anong natutunan mo bilang isang entrepreneur?
Ang natutunan ko, no, na sobrang daming products and sobrang dami din pala natin pwede ihalo para sa tsokolate, lalo na sa trade fair na yun. Ang dami ko din nakita ng mga uprising ng mga future na alam kong may boom dito sa atin. So nakita ko na dapat hindi tayo mag-stop mag-isip and tuloy lang natin yung ginagawa natin para sooner or later, pa-expand natin yung negosyo natin.
Oo. May sales ba sa trade fair? Is that the purpose for joining?
Actually, ang isang purpose for joining for the trade fair, as other than sales, is to make your brand known here in Manila, of course. And of course, para yung idea din na makikita mo dun. Isa yun sa mga main focus for joining a fair. Oo.
Ano ang mensahe mo, Ethan, ngayon sa mga MSMEs, number one, na who want to follow in your footsteps?
Ang mensahe ko, no, para sa fellow MSMEs na Gustong sumunod sa pag-expand ng negosyo o sa pagnenegosyo mismo is dapat mahal mo yung ginagawa mo.
Mm.
Gawin mo na may puso yung ginagawa mo. Dapat passionate ka.
Mm.
Dapat discipline din talaga yung papairalin mo. Kasi di ka naman araw-araw motivated eh.
Mm.
So dapat gawin mo siya kahit mahirap.
Mm. Oo. So other than motivation, kailangan rin kasi yan mag-develop ka ng kaalaman.
Oo.
'Di ba? Like ang paggawa ng tsokolate, it's a very technical other than passionate craft.
Oo. Mm.
May technicality din siya.
Oo, may technicality. Kailangan aralin mo yung ginagawa mo. Kailangan may knowledge ka kung paano ba 'tong this type of agribusiness. Hindi lang yung puso lang din talaga. Kailangan inaaral mo at pinapasok mo sa isipan mo yung ginagawa.
Mm. Oo. So Miss Jean, ang dami mo ng produkto na nakita na sumasali sa trade fair, no? Anong nakita mong katangian with the brands that make it and the brands na nawawala?
Kailangan lang kasi ano sila, mapursige sila kasi minsan ang pagsali sa trade fair ay hindi naman kaagad success o 'di ba?
Oo.
So, kailangan lang nilang tiyagain at nandiyan naman ang DTI lagi na nakakatulong sa kanila. Palagi tayong may mga programa. Pumunta lang sila sa mga DTI provincial offices nila kung saan located yung mga negosyo nila at lumapit sila sa negosyo center natin doon, maraming mga programang pwede nilang ma-avail.
Ang MSME, alam natin, nakakatulong ito hindi lang sa mismong negosyante, pero may community livelihood din ito. You are uplifting, right, the community.
Mm.
Ang natutulungan mo ang mga farmers.
Mm.
Paano nagbago ang buhay nila? Kasi ikaw pa finished product ka na.
Mm.
Sila yung mismong kakao, yung mismong tablea.
Mm. Actually, yung mga farmers natin, sobrang thankful nila na tinutulungan sila kahit sa mga maliit na bagay. Kasi alam natin sobrang hirap ng role ng ginagawa nila, lalo na magtatanim sila, i-harvest nila, i-make sure nila na quality yung mga beans na andyan, na i-serve sa market. So, ang mga farmers natin, simpleng bagay lang na matutulungan mo sila, sobrang laki na para sa kanila. And recently lang, nung sa Davao, tinulungan namin yung mga farmers at yung may community kami doon na tinutulungan talaga yung mga farmers. Nakikita ko na lumalaki talaga yung agri sector ng Davao dahil dun sa simpleng pagtulong mo sa mga farmers na yun. At ang nakikita ko rin na mahal na mahal din talaga nila yung ginagawa nila eh. At tulungan nyo lang sila at magtulungan kayo, it's going to be big.
Thank you very much, Ethan. Thank you, Miss Jean. At basta ito ang natutunan ko dito, no? Alam nyo, Yung mga bazaar, trade fair, wag nyo yan iismolin kasi exposure yan sa inyo para yan sa mga small entrepreneurs. Pero ito rin ang naitutulong ng DTI para additional marketing na po ito sa inyo. Ang Cacao de Davao ay patunay ng kayang-kaya ng Pinoy products na makipagsabayan sa mga imported brands. Gawang Pinoy na, masarap pa. At kaasenso, tangkilikin po natin ang local products dahil sa bawat binibili nating produkto, hindi lang isang tao o pamilya ang natutulungan natin, kundi ang buong komunidad tulad na lang ng mga cacao farmers ng Davao. Muli po, ako po si Karen Davila. Ito ang DTI Asenso Pilipino, ang kaagapay sa pag-asenso ng Pinoy MSMEs.
Asenso Pilipino.